Ayan na mga boss, ito na yung part two sa pagkakabit natin ng ano mga boss, silictor cable. Tinanggal ko na yung mga ano dito, yung cover ito, ito itong cover na to. At saka yung dito mga boss, kailangan nyo tanggalin ng dito. Yan, takip na yan. Doon sa likod, nilagay ko sa likod mga boss. Ngayon mga boss, pumunta ng Toyota yung ano, yung may-ari ng sasakyan nito. Ay ang halaga pala nitong ano mga boss, silictor cable ito ay fifteen thousand mga bossing, two weeks bago dumating. Kaya hindi na sila bumili mga bossing kasi sobrang mahal. Kaya ang ginawa ko mga boss ay pinalagyan ko na lang ng bushing dito. Pero ganun pa rin mga boss kasi ang lock nandito sa rin ang kasi ang, ang pinaka-lock dito mga boss ito. Tanggalin ko muna muna mga boss. Pagawa sila ng bushing mga bossing, ah, mga boss. Ito para mapasok dito. Pero ang nangyayari mga boss ay ito ang ito ito talaga ang dito magla-lock dito. Kasi useless pa rin to dito mga bossing eh, kasi hindi siya hahawak dito. Kaya ang gagawin ko dito mga bossing ay subukan ko lang maghanap ng screw, screw dito para hindi to lalabas. Pero ilalagay ko pa rin to mga boss ito para hindi siya lalabas. Uh, medyo maliit yung kanyang butas mga bossing. Sa pag uh, ano naman dito mga bossing, sa pag uh, tatanggal ito mga boss ay itong puti na to, tanggalin nyo lang, sikwatin nyo lang ng flat screw. Tapos itong lock niya ay lalabas na yan mga boss. Pagkatapos niyan ay meron dalawa dito. Dito kayo mga boss, oh. Ito. Tanggalin nyo rin to, itong lock niya. Ito. Tapos ito. Ito mga boss. Naka-park position to mga bossing. At saka dito sa ilalim, may dalawang tornilyo dito mga boss sa ilalim ng ano, ng tambutso. Kailangan nyo rin tanggalin mga boss. Ito. Tanggalin nyo muna to. Ito mga boss, yan, yan. Yan, isa yan. At tapos isa doon. Kailangan nyo yung matanggal mga boss kasi pag hindi nyo yan tatanggalin ay hindi nyo matatanggal ang buong uh, silictor cable niya mga boss. Bago yan, tatanggalin nyo yan ng ano, yung tong cover ng tambutso ito. Ah, ito, ito. Bago niyan matang, bago, bago kayo makatanggal niyan mga boss, yan. Yan mga boss, ikakabit ko muna tapos uh, papakita ko sa inyo mga boss kung paano gagawin doon sa ano, sa lock niya kasi sobrang mahal ang silictor cable nito mga bossing. Yang dalawang yan, tanggalin nyo lang. Tapos matatanggal nyo lang yung cable mga bossing. Uh, update ko kayo mga boss pag makatapos ko na to sa ilalim. Mga boss, pag uh, matapos ko na to. Ayan mga boss, ang ginawa mga boss, ang ginawa ko rito. Kasi useless pa rin itong yung bushing na pinagawa. Kasi kung makikita nyo mga boss, may butas dito, di ba? Nilagyan ko yan ng screw nung tibay na screw sa metal talaga, para hindi na siya lalabas. Nilagyan ko rin ng washer ito. Mas matibay ito mga boss kasi nakalock itong washer, uh, screw bolt dito sa kanyang butas mga bossing. Yan. Ngayon mga boss ay subukan natin. Subukan natin i-cambio. I-kabit ko muna yung battery.
Pero sa una sir, ano, ako lang ipaghinluan. Hmm. Pag-alaga ra man gud. Hmm.
Yan, subukan natin.
Kinabuhi kay lingaw. Imong sakyanan may imong kalingawan. Indo washing.
Subukan natin i-cambio para bago natin i ano, no, bago natin i-kabit yung mga accessories dyan.
Ya, mga busing.
Kung ano, success ba yung ano natin. Nakapark siya mga bossing niya. Nakapark. Nakapark pa rin dito. I, ano natin, reverse. Yan, naka-reverse na yan. Reverse dito. Wala pang takip mga boss kasi hindi ko pa lalagay. Pero maayos na yan, oh. Yan. Hindi na siya maiiwan ngayon. Kasi na, mayroon ng washer eh.
Tanaw na ako ba sir ba? Alik ko ng pagkatanaw sa katong original niya nga pagkapusta.
Hmm. Ano.
Lig-on akong tanaw ani ano, bolt na kawasir ba?
Ano. Hmm. Mas matibay, oh.
Na, tanaw na ako lig-on ni nga
Yan. Mas, uh, mas malambot rin siya. Ganun. Yan mga boss, okay na ito mga boss. Ikabit ko lang yung ano, mga accessories, uh, mga cover niya dito para mapaandar na natin ito mga bossing.
kuan shop sa Papua.
Ayan mga boss, tapos na. Ayan mga boss, ito na yung cover. Yan. May naiwan pang screw. Pero ayos na to. Paandarin na natin. Ayan, nakapark. Paandarin natin. Cambio natin. Reverse. Baba natin yung handbrake. Yan. Drive natin. Tayo. Drive. Yan mga boss. Okay na to. Aircon natin para ano, hindi ma... Yan mga boss. Handbrake na to.
Ayan, okay na. Yan sila sir mga boss, so yun ang may-ari ng sasakyan na to. Yan mga boss, ganyan lang yung pagkabit nito ng ano ng mga selector. Okay ito lahat, wala nang problema mga mga boss. At uh, patapusin ko na tong video na to mga bossing. Yan, okay na. At, uh, matagal na rin tong ano, hindi ba park. Kaya wala.
Alam.
<laughs> Yung may-ari ng sasakyan, no? Na Sarge, no?
Ah.
Alam mo Sarge, balik ka lang dito pag may problema.
Thank you, thank you.
Pag, pag may mga ano, ibalik mo lang ano. Thank you, Sarge.
Thank you, thank you.
Oh, thank you, thank you.
God bless.
Oh, sige. Uh, pauwi na sila. Yan mga boss, at good luck sa inyo lahat mga boss at uh, tapos na yung ano, yung gawa natin mga boss at uh, see you in next vlog natin mga boss at uh, don't be a parts. Ginger.